Mga kapaps, mga kautoy, ika nga Pilipino, sa lungkot at ligaya, sa hirap at ginhawa, kailangan lagi nakangiti. Baha po ngayon dito sa amin. Kung naaalala nyo yung vlog ko nung nakaraan, eh, ito yung pinakita ko noon, eh, malalim po ang tubig. Hehe. Ika nga, eh, ngingiti ka. Ang lakas po ng bagyo, nakakatakot. Hala ko, atakin ako sa puso ng madaling araw eh. Ah, pati po yung aking ano, laglag, oh. Yung garahe ng kotse, yung lona, yung luwad. Yan po, ayan. Ika nga eh, kahit mga bag, ganitong buhay, ngiti-ngiti lang, yung mga pananim, na gulay, uh, sira, lalim tubig, yan. Bagsak ang puno, ayan, puno. Puno po yan, puno. Puno. Ah, lalim tubig, yung mga pananim na okra at saka palaya, ayun. Yung mga pananim, malalim ang tubig. Ayan, malaganda po, sarap oh. Maglakad sa baha, ayan. Yung mga halaman, ayun. Ayan, napakalakas po ng bagyo. Ngayon lang po bumaha rito. Opo. Lalim po. Ayan. Lalim tubig. Tubig ay basa. Ayan, tubig. Ayan po, napakalalim ng tubig. Hanggang tuhod. Dumasak din mga garahe. Ayan. Lalim. No, tubig. Kawayan, matibay. Yun, ang lalim ng tubig. Puro tubig po. Everything tubig. Oh, bumasak din yung ano. Yan. Kapaps. Ngiti lang. Kahit baksak siya. Ayan. Tubig everywhere. Yung palay, yung bukid, wala na yung palay. Lubog na rin. Oh, lalim tubig. Ingat-ingat lang. Oh, yup. Hanggang binti lang naman ng tubig. Baksak ang puno. Na naman, another puno. Ayun, naglabasan ng mga ahas. Dahil sa lamos ng akasya. Lalim tubig, oh. Yan, oo po, tubig, mga kapaps. Lubog. Yan. Ilang, yan, lubog po kami sa tubig. Yan, buti hindi umabot sa bahay. Yung aking garahe ng kotse, bumaksak, buti hindi nabaksak yung kotse. Yan. Okay. So, mga kapaps, kautoy. Ngiti-ngiti lang, life is going on. Baha. Yan po, baha po. Napakalakas po ng bagyong Ulysses. Ano, kagabi ng simula, ilang ang tagal lang doon. Napuruhan po yata kami. Ayan, baha hanggang labas. Yun. Tubig pa more. Ayan. Ayan.
At yan, tubig. Insulin plant. Ah, bagsak ang puno. Hmm, tubig pa more. Okay, salamat po. Mga kapaps, utoy. So, isang bumabagyong araw at uh, baha sa inyo. Yeah. Baha, amor. Nalaglag ang mga puno, ang mga saging. Ngayon, gabi. Baha pa more. Thank you very much. At isang paalam na po. Na-share ko lang po ang aking karanasan sa bagyo. Ayan. So, medyo maganda na ang araw. Ah, di ba, di ba ganito dati rito eh. Di ganito. Hindi kami naabot ng tubig. Ngayon, marami. Kasi nga tumaas na. Nagpataas sila. Dapat magpataas din tayo pag may nagkaroon na. Lagyan sila ng harang. So, okay lang yun. Baha pa more.